So guys, starting October 1, manghuhuli na ata si Expressway sa mga insufficient na balanse. This is to ensure na smooth ang daloy ng trapiko sa toll. Hindi ko alam eh, actually never ko pa na-experience kung ano ba nangyayari. Pero for sure nagkakadelay kasi. So wala kang RFID pero dumaan ka sa RFID na lane. Ang fine natin is 1,000 pesos for first try, then next 2,000, then third time 5,000, and succeeding 5,000 na siya. Next naman is if insufficient balance, first offense 500 pesos, then next 1,000 pesos, and the third offense is 2,500 pesos. Actually, maraming galit dito na motorists eh, kasi hindi lang naman motorists ang may problema. Si toll mismo, si company mismo. I think may problema din sa kanila eh, na paminsan may nakita nga akong video na parang tumama yung barrier sa kotse nila, parang padaan pa lang sila, bumaba na agad, tapos paminsan di rin nare-read. So nakaka-cause din ng delay yun. You only have the right na mang-charge ng tao <laughs> kapag maayos din yung gawa mo. Eh kung hindi maayos yung gawa mo in the first place, how do you expect na siyempre magagalit yung mga tao na naglabas ka ng fine tapos gets.